Yung iba, iniiwas sa baha kasi para iwas sira. Tapos kami naghahanap ng baha. Ah, ano katindi? Ay. Kaya kaya tumawid doon? Boss, kaya ng motor dyan? Tingnan natin ang ano. Testing daw, sige. <laughs> Pupunta tayo ng Binondo Bridge. Yawa. <laughs> Oh. Ah, dito lang pala naman malalim. Ala. Yung ibang tao, ano sa ano? Yung ibang tao, alalang alala kasi bumabagyo. Ito mga ito. Tuwa pa. Na. Oh, baha. Ayun oh, baha sa ilalim. Tingnan natin, silipin natin dito. Yun, baha oh. Papuntang Quiapo, baha. Yan oh. Baba tayo dun sa ano. Tingnan natin. Ano bang oras na? Mag-aalas sais na oh. Tingnan natin dito sa pagbaba kung passable ba. Ayun pa, yun, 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 yun. Ito, ito, ito. Ang tanong, makakapaglandi ba tayo dito? Kung ganyan baha. Yun oh. Baha oh.
Lipat tayo dun sa kabila. Sa may ano yan ha, Binondo. Papunta tayo ng Tondo. Okay lang naman kasi ang gamit natin ay T F X. Grabe, lamig. Baha, giliw. Ala, ala, lubog na, tamare. San Nicolas. Makakadaan ba tayo ng gantong kalalim? Ito ang sinasabi ko. Punasin muna natin yung screen. Ala, lubog na ang motor natin. Kanina, mga bandang tanghali, hindi sila makadaan dito kasi sobrang taas ng baha. Wait lang, punasan muna natin ang ating kamerang gamit kasi basa na ang lens. Yan. Woo! Titigas ng ulo ng mga bata. Dito, tuyo, tuyo dito, mataas. Mataas sa part na to. Kaya siguro, yun, ito kaya, ah, mataas din. Tingnan natin. Uh, wala, wala. Uh, okay, so i-jump muna natin. Talon muna natin ang tatlong barangay. Okay, let's go. Yan, umabot na kami dito sa may Moriones. <laughs> Papunta ng Tutuban. Kahanap ng ano pa, ng mga hindi pa humihigkat na baha. Ay, dito na tayo. Liko na tayo dito kanan. Naku po, <laughs> kalalim pa. Ay! Parang mga tanga. Oh. Yung iba, iniiwas sa baha kasi Para iwas sira. Tapos kami naghahanap ng baha. Ah, ano gatindi? Kita na naman ang mga ano ngayon, ang mga shop ng motor. Ala, hindi kaya balik. Oh. Ay oh, lulubog na motor ko. Asa na ang daan? Hindi ko na makita ang daan kung meron pa ba. Dito tayo dumaan kasi <laughs> palalim na ng palalim. Sabit na yung aking chinilas. Nakachinilas lang tayo. Racing chinilas, kamote Q. Siguro naman wala naman nang huhuli ngayon. Baha na, bagyo na, baka naman meron pang M M D A di ang naninikit. Okay. So, baha pa sa may Moriones Park area. O, hanap pa tayo. Punta tayo sa may Divisoria naman. Sa may Divisoria. Somewhere in Divisoria. Uy, ano yun? Aray. Ay, ay, baha pa pala din eh. Ay, hindi. Ano na lang. Allah! Nahigat na ito ha kanina. Ito hindi madaanan. Oh. Hindi madaanan. Okay, so nakita nyo na yung pinagagawa natin. Pero anyway, uh, sa paglilibot natin ng bahang yon, uh, paalala lang. Uh, kapag naka-open pipe kayo, o kahit na hindi man kayo open pipe, uh, pilitin nyong uh, wag, wag nyong paandarin kapag punong-puno ng uh, tubig ang inyong tambutso. Kung magkameron man ng tubig, tanggalin nyo lang, kalasin nyo lang. Pag nalubog kayo sa baha, uh, huwag kayong magpanik, tanggalin nyo lang yung tambutso nyo, sprayan nyo lang ng carb cleaner yung loob, hayaan yung matuyo. Yun lang, para hindi kayo, ano, hindi kayo mapalaki ng gastos. Kung sa tingin nyo aandar pa naman, huwag nyo nang puwersahin. Kasi delikado, lalo na yan. Makina natin. Medyo warrior nga siya, pero ang hirap kumuha ng parts niyan. Pero anyway, inintay rin kasi natin itong mga parts natin na to. So, ipo-pure neolet na natin ang mga ano niya, mga tornilyo, yan, at saka mga mga kahit ano lang niya, kahit nut lang. Yan ang gagamitin natin. Okay, so yung mga tornilyo din natin, ito yung gagamitin gantong sukat kaninipis. Oh, hindi ka basta-basta nakakabili niyan kasi yan yung sukat niya. Mahirap, di ba? Ang hirap makakita. Hindi siya readily available, kaya i-order mo pa talaga.
And uh, ayun, yun lang naman. So medyo busy tayo last week at saka this week. Siguro no, sa mga susunod na araw, mauutik-utik na natin yan. And uh, ayun, hindi na natin masyadong ipapakita yung build niya, halos pagbibuild niya. Siguro yung shifter niya, paano natin buuin yung shifter. And uh, ipapakita ko na lang sa inyo na umaandar na. Alright. Tapos uh, shoutout pala sa South No Rules. Siguro ito yung una kong isasabak sa inyo. Paket ng Tagaytay, yan ganyan. Pero pak, uh, palitan natin to. Ito fifty-one millimeter part na to. Uh, palalakihin pa natin ito. Gagawin natin tong sixty-three. LORENCE RAMILO. And uh, sa kasamaang palad na aksidente siya. Rest in peace pare. Shoutout sa'yo. Sana hindi naman nas- hindi naman natin masabing ano, okay lang kasi masaya kang namatay. Pero ingat ka na lang dyan pre. Maraming salamat sa lahat. Okay, so so I think hanggang dito na lang muna ulit. And uh, paki-like, comment, share, and subscribe na lang. Maglinis muna ako dito. Medyo natagalan kasi nagpagawa ako ng maayos na garahe para dito sa ating babies. Tsaka yun. Ayan, dami oh, nagkalat. Okay, so uh, sana naalala mo kami, gabayan mo kami sa iyong pagtawid. Maraming maraming salamat, Lawrence. Siya yung dating mekaniko ko, nakasama ko sa Makati. Alright. Yun lang. Paalam, kaibigan. Hindi mo man lamang ito nasakyan, no? Sheesh. Ano ba yan?